Isang liwanag sa gitna ng apoy, ang estatwa ng Birhen Maria, nakaligtas sa nakapangangilabot na sunog sa Los Angeles. Ang kamakailang sunog sa Los Angeles, na kumitil ng dalawampu't limang buhay, nag-iwan ng tatlumpung nawawala, at nagpaalis ng libo-libong tao, ay nagwasak ng mga komunidad at nag-iwan ng hindi mabilang na pamilya na nagdadalamati. Kahit ang mga tahanan ng mga sikat na artista sa Hollywood ay nilamon ng apoy, na nagpapakita ng malawakang pagkawasak. Sa gitna ng pagkawasak na ito, ang kwento ng isang pamilya ay nakakuha ng atensyon ng mundo, na nag-aalok ng isang kislap ng pag-asa. Ang pamilyang Halpin, mga residente ng South Pasadena, California, ay nawalan ng kanilang tahanan dahil sa sunog, ngunit kapansin-pansin, ang mga estatwa ng Birhen Maria at San Jose sa kanilang bakuran ay nanatiling buo. Si Peter Halpin, sa isang panayam sa Fox News, ay nagbahagi ng emosyonal na karanasan ng pagbabalik sa kanilang ari-arian. Habang nagdadalamati sa pagkawala ng kanilang tahanan, ang mga nakaligtas na estatwa ay nagdala ng isang pakiramdam ng pagpapagaling. Ang aking asawa ay nag-aalala tungkol sa pagpunta doon dahil hindi niya iniisip na kaya niya, ngunit nakapagpapagaling para sa amin na makarating sa aming ari-arian, sabi ni Peter, at idinagdag, nang makarating kami doon at nakatayo lang kami, kapansin-pansin kung paano ang lahat ay nasunog maliban sa estatwa ng Birhen Maria, at isa pang estatwa ni San Jose ay nasa perpektong kondisyon. Malinaw, may kaunting paso. Nagtipon ang pamilya sa lugar ng kanilang dating tahanan at kumanta ng isang awit ng papuri, isang sandali na nakuha sa video ng isang kaibigan at ibinahagi sa social media, at mabilis na naging viral. Si Jackie Halpin, asawa ni Peter, ay nagpahayag na ang kanilang intensyon ay hindi kailanman lumikha ng isang viral na sandali, na nagsasabing, ito ay isang pamilya lamang. Sa kabila ng trahedya, ang pamilya ay nagpakita ng napakalaking pagtitiis at pasasalamat sa suporta ng kanilang komunidad. Ang tugon mula sa komunidad ay hindi kapanipaniwala at mula sa puso, sabi ni Peter, ang pagmamahal na natanggap namin mula sa komunidad ay nakakabighani at umaasa kaming ang Altadena ay isang magandang lugar upang manirahan, at ang aming mga puso ay nakatuon sa lahat sa aming komunidad. Bilang karagdagan sa emosyonal na suporta, ang pamilyang Halpin ay tumanggap din ng makabuluhang tulong pinansyal sa pamamagitan ng isang GoFundMe campaign na inilunsad ni Pete Halpin, isa sa kanilang mga anak. Ang kampanya, na naghahanap ng ninety thousand dollars sa simula, ay lumampas na sa layunin nito, na umabot ng higit sa one hundred thirty-five thousand seven hundred Dollars simula nang isulat ito. Si Andrew Halpin, isa pang anak nila, ay binigyang diin ang kahalagahan ng kaligtasan ng kanilang pamilya. Ang lahat sa aming pamilya ay ligtas at buhay, at nagpapasalamat kami para doon, ibinahagi niya. Tiyak na isang mahirap na panahon para sa aking mga magulang at para sa aking kapatid na babae at sa kanyang anak na nakatira rin sa kanila. Habang ang mga sunog ay hindi isang bagong pangyayari sa lugar, kinilala ni Andrew na ang kamakailang sunog ay hindi katulad ng anumang naranasan niya. Wala pang katulad nito. Habang lumalaki, ilang beses kang makakakita ng apoy sa bundok, o palaging may panahon ng sunog sa California na nasanay na tayo, sabi niya. Ngunit ang isang bagay na dumaan sa ating kapitbahayan ng napakabilis, napaka-intense. Wala pang nangyari na katulad nito sa aking buhay. Ang pagkaligtas ng estatwa ng Birhen Maria sa gitna ng pagkawasak ay nagsisilbing isang malakas na simbolo ng pag-asa at pagtitiis para sa pamilyang Halpin at sa buong komunidad na naapektuhan ng mga sunog. Ito ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pananampalataya at ang suporta ng mga mahal sa buhay ay maaaring magbigay ng lakas at isang landas patungo sa paggaling.